Ito na ata ang isa sa pinakamalupit na pagtakas sa kulungan. Hindi dahil sa matagumpay na nakatakas ang preso, kundi nagawa pa nilang kuhanan ng video ang kanilang pagtakas gamit ang isang smuggled na camera phone.
Frantic manhunt in Southern California after three inmates charged with escaped an Orange County jail.
Binutas nila ang air vent ng kanilang selda kaya nakagapang sila sa pader ng kulungan. Gumawa sila ng hagdan mula sa tali at ng mga bedsheet. At yun ang ginamit nila para akyatin ang pader papunta sa bubong. Nang nakarating na sila sa bubong, gumamit sila ng tali para magrapel 5 floors pababa ng building. Matagumpay man sila nakalayo sa kulungan,
Friday night in San Francisco.
pero ganun pa man, 8 araw ang makalipas, nahuli rin sila at naibalik sa kulungan. May isang grupo ng mga preso na hinatid pabalik sa kanilang mga selda. Habang pumapasok ang iba, pabalik sa kulungan, makikitang nagawa magtago ng isa sa gilid ng kotse. Siguro ay pagod na ang mga pulis sa oras na yon dahil walang nakapansin na naiwan ang isa sa mga preso. Kaya naman, tuwang-tuwa siguro ng preso na to dahil nakakuha siya ng pagkakataong makatakas. Pumasok ang preso sa loob ng kotse at dahil iniwan lang ang susi doon, nagawa ng presong mapaandar ang sasakyan. Binangga ng preso ang garage door kaya nawasak ito at nakalaya siya. Pero hindi siya pinalad dahil nag-crash ang kotse sa isang puno kaya nahuli kaagad ang preso. Minsan ay nililipat ang isang preso mula sa isang kulungan papunta sa ibang kulungan.
4 and you're 23.
Ang isang preso na to ay nakakita ng oportunidad na tumakas habang nililipat siya. Nasa loob siya ng patrol car kasama ang mga pulis. Nang lumabas ang mga pulis palayo sa kotse para i-process ang kanyang paglipat, nagawa niya makalabas sa patrol car at sabay takbo papunta sa garage door na nagsasarado na. Saktong-sakto ang paglusot niya sa garage door bago ito tuluyang magsara. Hindi kaagad siya nahabol ng mga pulis dahil kinakailangan nitong buksan ang mga daanan palabas. Kaya naman, paglabas ng mga pulis, sobrang layo na ng preso at hindi na nila ito makita.
Ganun pa man, isang araw lang ang lumipas at nahanap na siya at inaresto. May isang babae na hinarang ng mga pulis sa kulungan ng bansang Mexico dahil nahalata nila ninenervyos ito at nabibigatan sa hinihila niyang stroller bag. Nung binuksan nila ang stroller bag, tumambad sa kanila ang isang preso sa loob. Tinangkang itakas ng babae ang kanyang asawa mula sa kulungan pagkatapos ng isang conjugal visit. May 12 na bilanggo sa bansang Denmark na nakatakas dahil sa pagbangga ng isang malaking bulldozer sa pader ng bilangguan. Tuwang-tuwa ang mga preso habang tumatakbo palayo para makatakas. Bago mangyari ang kanilang pagtakas, may isang dati nilang kasama na nakalaya na at siya ang utak sa paggawa ng plano. Naghagis siya ng isang cellphone sa pader para magkaroon sila ng komunikasyon at maipaalam sa mga bilanggo ang ginagawang plano pagtakas. Umabot ng 6 na buwan ang pag-aayos ng nawasak na pader at nagdagdag din sila ng CCTV camera para maiwasang maulit ang parehong insidente. Dalawang preso mula sa Romania ang ini-escort ng isang pulis papunta sa isang van na nakaparada sa garahe sa loob ng compound ng bilangguan. Ang isang preso ay nakakita ng pagkakataong tumakas at agad naman binuksan ng pulis ang gate para habulin ang tumatakas na preso. Pero sa di inaasahan, nakalimutan ng pulis na dalawang preso pala ang kanyang binabantayan. Kaya sa puntong iyon, nakakuha din ng pagkakataong makatakas ang isa pang preso. Nung nakatakas na ang dalawang preso, nahihirapan na ang pulis kung alin sa dalawa ang kanyang uunahin. Hindi man nahuli ang dalawang preso sa araw na yon, pero sa sumunod na araw, ang isa ay naibalik din sa kulungan, pero ang isa ay malaya pa din.
May apat na preso sa Brazil ang nagtangkang tumakas sa pamamagitan ng paglusot sa isang butas. Gamit ang isang metal na shower pipe, binutas ng apat na preso ang pader ng kanilang selda para makatakas. Matagumpay na nakalusot ang unang preso sa butas. Kaso, ang pangalawang preso na lumusot ay minalas. Hindi siya nagkasya at na-stuck ito sa butas. Ang malala pa ay nagkaroon ito ng fractured rib kaya nagsisigaw siya sa sobrang sakit. Naririnig ng mga pulis ang kanyang pagsisigaw kaya nabulilyaso ang kanilang planong pagtakas. Dalawang Canadian na preso ang tumakas gamit ang isang helicopter. Sikreto malupit na pinagplanuhan ang kanilang pagtakas gamit ang mga text messages mula sa isang phone. Dalawang magkasabwat ang nag-hijack ng helicopter para maitakas ang dalawang preso. Nakikita ng mga pulis at kinuhanan pa ng video ang buong pangyayari. Dahil sa armado ng matataas na kalibre ang mga hijack at baka madamay pa ang na piloto, hinahayaan na lang nila ang mga ito. Makikitang nahihirapan ang mga preso makaakyat sa bubong papunta sa helicopter. Kaya nagpasya na lang ang mga kasabwat na paliparin ang helicopter at hayaang magpabitin na lang ang dalawang preso. Sumabit pa ang tali sa isang CCTV camera bago pa sila tuluyang makalipad. Naglanding ang helicopter kung saan malapit sa kanilang getaway vehicle para gamitin nila sa kanilang pagtakas. Sa kasamaang palad, oras lang ang lumipas at nahuli kaagad ang dalawang preso, kasama ang dalawa pa nilang kasabwat.
To change your